Alam mo, ang gusto ko sa'yo, maalaga ka. Hihingin ko pa lang sa'yo, binibigay mo na. Naalala mo nung may masakit sa akin, di ba nakaalalay ka agad? Iba ka rin eh, no? Feeling ko nga kahit mawala na ako, nandyan ka pa rin eh. Kaya alam mo, wala na akong hahanapin pa sa'yo. Kasi nasa iyo na ang lahat. Kaiser, nasa iyo na ang lahat.